A day in my life as a asong feel na feel maging baby ni Mami. So ayan, dito nga pala nag-iya si Mami na pumunta kami sa park.
At pagkadating nga namin dito sa park, eto, nagmuni-muni muna ako. O diba, ang bilis ng transition ni Mami. Gabi na yan, no? Eto si Mami, tamad mag-video-video eh. Kaya ayan, naglalakad ako dyan at bigla kong tatakasan si Mami. Tatakbo ako. Pero pagkadating ko dun sa dulo, may mga bata. Eh naalala ko, takot nga pala ako dun sa bata. Kaya ayan, tumakbo ako pabalik papunta dun kay Mami. Pero sa halip na tawagin ko dun si Mami, ito pala nagbibideo. Ano pa yan? Saan mo naman, Mami? May kukwento ako eh. Ayan, at tumabi na ako kay Mami. Dito nga pala, habang tumatabi ako kay Mami, i-enjoy ko na lang ang view. At ayan, nagsimula na nga pala akong magsumbong sa kanya about doon sa mga bata na nasa dulo. E tapos ko nga magsumbong, eto, umupo ako dito. Meron kasing couple dito eh, nakakainggit naman. Kaya yan, pinagmamasdan ko na lang sila sa nood. At ayan, dahil nainggit ako dun sa mag-couple na yun, umupo ako kay Mami. Kawawa naman kasi siya eh, wala si Daddy. Kaya yan, sinamahan ko na lang siya para may kadate siya na hindi naman siya mainggit. Ayan, dito nga pala, nagpapakit-kit ako. Diba, ang kit-kit ko. Pero may naisip na naman na katarantaduhan tong si Mami. Eto o, tingnan niyo. Kinuha niya ako at tinalian. Pagkatapos silakad-lakad niya ako dyan. Ay nako, pakatagal-tagal ko maglakad, ang sakit na ng paa ko. Ay nako, Mami. Pero alam niyo ba guys, hindi pa nakontento yan. Tingnan niyo yung ginawa. Nilapag-lapag pa niya yung cellphone, no? O tapos, anong gagawin mo dyan? O maglalakad ulit kami. Diba parang sira, pagod na pagod na ako eh. Ang sakit na nga ng paa ko eh. Tas ayan gagawin niya. Pabalik na naman kami. Di na matapos-tapos to. At ayan sa wakas. Sa lamin ang pinagdaanan ko kay Mami. Ayan, pauwi na nga kami. Uuwi na rin kami sa wakas. Tapos eto nga pala nadaanan ko. Pabatok-batok hinahabol kami. Tapos ngayon nung nilalapitan ko, takot naman. Ewan ko ba dito, inggit lang ata kasi nakadress ako. O ayan, paamoy-amoy pa, uwi na nga ako. At pagdating nga sa may kanto namin, eto nakita ko yung dati kong boyfriend. Yan nga pala yung tatay na mo, anak ko. Kaya ito sinusundan ko upang singilin siya sa lahat ng obligasyon niya para sa mga anak ko.
Pero eh wag na nga lang. Eto na nga lang, pauwi na ako. Lipas naman na yun tsaka namatay na rin yung mga anak ko. Kaya ayan, pauwi na ako. Eto may nakita nga pala akong bulinggit na aso. Ako natakot siya sa akin, ewan ko ba dyan? Kala mo ay na nakakita ng aso nakadamit? Yan, dito na nga pala ako sa aking mga kasamahan. Yan, kinikwento ko na nga pala na naglaw kami ni Mami. So ay lang, paalam!